Banata dalawang daan at limampu't isa. Ang pamilya Bailey ay isang kakilakilabot na presensya na pumangalawa sa sampung malalaking pamilya. Bilang minamahal na anak ng pamilya Bailey, ang mga salita ni Esme ay may malaking bigat. Matatakot sana ang karamihan, ngunit nginisyan lamang ni Gabriel. M S Bailey, ipinapayo ko sa iyo na huwag makialam. Habang makapangyarihan ang iyong pamilya, hindi ako natatakot sa iyo. I have Lord Wavebreaker backing me. Tumayo si Gabriel na may pagmamalaki. Bilang isang patrol commander sa ilalim ni Lord Wavebreaker, hawak niya ang makabuluhang autoridad at may access sa Wave City Defenders. Ang kanyang koneksyon sa Panginoon Wavebreaker ay nag-utos ng paggalang, kahit na mula sa mga dakilang pamilya. Bahagyang nagbago ang ekspresyon ni Esme sa pagbanggit kay Lord Wavebreaker, ngunit nanatili siyang hindi natakot. Ang pamilya Bailey ay may isang Grandmaster sa kanila, isang katayuan na katumbas ng God of War. Hindi ako nangingialam. Fiancé ko siya, malakas na sinabi ni Esme. Paanong nangyari to? Nagulat ang mga tao. Ang kamakailang diborsyo ni Sebastian kay Lilian at ang biglaang pakikipag-ugnayan kay Esme ay nakakalito. Una, napangasawa niya si Lilian, ngayon si Esme naman, at pareho silang napakaganda. Anong mayroon si Sebastian na nakakaakit sa kanila? Isa lang siyang tiwalag mula sa Smith family. Paano siya naging fiancé ni M S Bailey? Damang-dama ang pagkabigla, lalo na sa mga lalaki, na karamihan ay naiinggit. Umigting ang mga kamao ni Harrison sa galit habang nakatitig kay Sebastian. Siya ang fiancé mo? Hindi makapaniwalang tanong ni Gabriel. M S Bailey, nagbibiro ka ba? Mahigpit na kumapit si Esme sa braso ni Sebastian. Mukha ba akong nagbibiro? Umiling si Gabriel. Hindi pa rin ako makapaniwala. Ikaw ang di pa rin ako pinakamagandang babae sa Dragotha, ang heiress ng Bailey family, with both prestige and beauty. Pwede mong makuha ang kahit na sino. At isa lang siyang cast-off mula sa Smith family. Paano siya naging bagay para sa'yo? Malamig na tugon ni Esme, akin siya. Alam ko kung sino siya. Wala ka sa lugar para manghusga. Kwalipikadong makipagkumpetensya sa kanya. Naniniwala siya na ang pagkapanalo kay Esme ay sandali lamang. Nahirapan siyang tanggapin ang biglaang pagbubunyag ni Esme na may nobyo na ito. It's my private matter. Anong pakialam mo? Bakas sa mukha niya ang sama ng loob ni Esme, ngunit nang tingnan niya si Sebastian ay namumula ang pisngi niya, at bumilis ang tibok ng puso niya. Galit na galit si Harrison. Malamig niyang tinitigan si Sebastian at sinabing, Sebastian, huling babala ko na to sa'yo. Si Esme ang babaeng gusto ko. Kapag nang ahas kang kalabanan ako para sa kanya, katapusan mo na.
Kabanata dalawang daan at limampu't dalawa. Ang direktang babala ni Harrison kay Sebastian na layuan si Esme ay hindi maikakailang masungit. Marami ang nakakita kay Harrison bilang mapamilit, ngunit nakita ng isang maliit na paksayon ang kanyang mga aksyon na labis. Kung tutuusin, si Esme na mismo ang nagdeklara kay Sebastian na kanyang mapapangasawa, kaya hindi ito bagay ng iba. May ilan din na natuwa sa sitwasyon, lalo na ang mga may sama ng loob kay Sebastian, tulad nina Taylor at Steven. Harrison, ito ay sa pagitan niya at sa akin. Huwag lumampas sa iyong mga hangganan. Galit na bulalas ni Esme. Gayunpaman, si Sebastian ay nanatiling composed. Nang may ngiti sa kanyang mga labi, sinabi niya na, hindi ako makapaniwala na mangangahas ang isang payaso na gumawa ng ingay sa harap ko. Ang kanyang mga salita ay nabigla sa lahat ng naruroon. Ang tapang ng bata na to para tawaging payaso si Mister Zach. Mukhang wala siyang kaalam-alam sa sarili niyang katayuan, bulalas ng isang tao. Katapusan na niya. Hindi to palalampasin ni Mister Zach, dagdag pa ng isa. Habang umuugong ang mga talakayan, ang mga mapang-asar na tingin ay itinuro kay Sebastian. Sa gitna ng crowd, lumapit si Jenny. Sebastian, do you even realize what you're saying? Mas mabuting humingi ka ng tawad kay Mister Zach ngayon din. Humingi ng tawad. Sarkastikong ngumiti si Sebastian. Jenny, are you seriously asking me to apologize to him? You must be out of your mind. Ano? How dare you say I'm out of my mind? Kumakabog ang dibdib ni Jenny sa galit. Ngumisi si Sebastian, you're not only out of your mind but also severely out of touch. He provoked me, then threatened me, and now you expect me to apologize to him. Isn't that ridiculous? Sebastian, you're ungrateful. I'm only looking out for your own good. Ang mga kahihinatnan ng pagkagalit kay Mister Zach ay isang bagay na hindi mo kakayanin. Kung hindi dahil sa iyong pagtulong sa nakaraan, hindi na ako ay mag-abala. Kasama ka, sagot ni Jenny. There's no need for your concern. I don't even dignified a mere clown like him with my attention. Kung tatawid siya sa akin, isang sampal ang gagawin, pagmamalaki ni Sebastian. Humihingi ka ng gulo. Hindi na napigilan ni Harrison ang kanyang galit. Agad siyang naglabasan sa galit. Nakakuyom ang magkabilang kamao, handa siyang hampasin. Gayunpaman, bigla niyang naalala ang pangyayari sa club. Ang nakakatakot na lakas ni Sebastian ay sumasagi sa kanya hanggang ngayon. Kung gagawa siya ng karahasan ngayon, tiyak na lalabas siya sa talo.
Kaya't, niluwagan niya ang kanyang mga kamao, iniabot ang isang daliri kay Sebastian, at malamig na sinabi, "Tatandaan ko ito. Bibigyan kita ng pansamantalang pagpapawalang bisa. Magtago." Natawa si Sebastian sa pagbabanta. He sneered, "Ayaw na ayaw ko kapag dinuduro ako ng ibang tao. So what if I'm pointing directly at you? What are you going to do about it?" Napuno ng provokasyon ang ekspresyon ni Harrison. Ang kaganapang ito ay pinangunahan ng Supremo, at mahigpit na ipinagbabawal ang karahasan. Anumang pagkilos ng karahasan ay makikita bilang isang direktang hamon sa autoridad ng Supremo. Kaya naman, confident siya na hindi maglalakas loob na kumilos si Sebastian. Nag-aalala si Esme sa pagiging impulsive ni Sebastian. Mabilis niyang hinawakan ang braso nito at bumulong, "Don't act rashly. Magiging mabigat ang kahihinatnan ng pagsisimula ng away dito. I've messaged Gina. She'll be here soon. Konting tiis lang." Alam ni Esme na si Gina si Lord Hydra. Sa kanyang pagdating, hindi maglalakas loob si Harrison na manggulo. Ngunit sa sumunod na sandali, inabot ni Sebastian at hinawakan ang daliri ni Harrison. Sa malumanay na pag-ikot, may pumutok ng mabali ang daliri. Kabanata dalawang daan at limampu't tatlo. Nagpakawala si Harrison ng isang nakakaiyak na hiyaw na nagdulot ng panginginig sa mga gulugod ng lahat. Natigilan ang mga manunood sa katapangan ni Sebastian na kumilos ng buong tapang sa mismong sandaling ito. Ang mas nakakapagtaka ay ang matinding puwersa na ginamit ni Sebastian kay Harrison, dahilan para maputol agad ang mga daliri nito. Nasabi ko na dati, I despise being pointed at. Consider this a warning. If it happens again, I'll break every single one of your fingers, Sebastian warned. Dahil doon, binitawan niya ang kamay ni Harrison at naghatid ng isang matunog na sampal sa kanyang mukha. Umalingawngaw ang sampal sa buong venue habang umiikot si Harrison at nalukot sa lupa. Kumikirot ang kanyang ulo, dahilan para hindi siya makatayo kahit saglit. Ang sampal na ito ay isang babala upang isipin ang iyong dila. I-cross mo ako muli, at isasara ko ito para sa iyo. Mababa at nagyayelong boses ni Sebastian, na nagpapadala ng panginginig sa gulugod ng lahat na parang boses mula sa kailaliman ng impyerno. Natigilan din si Gabriel. Ang kanyang malamig na titig ay bumungad kay Sebastian habang nagkomento, "Ang iyong katapangan na humampas dito ay hindi maarok. Ang kawalang-galang na ito sa kataas-taasang isa ay nangangailangan ng kamatayan bilang parusa. Sa impyerno sa iyong parusa." Ganti ni Sebastian habang naghahatid ng isa pang sampal sa mukha ni Gabriel.
Si Gabriel ay pinalipad ng anim na talampakan ang layo na may isang malutong na sampal, na bumagsak ng malakas sa lupa. Bagamat si Gabriel ay isang advanced level warrior, siya ay lubos na walang pagtatanggol laban kay Sebastian. Hawak ang kanyang namamagang mukha, hindi makapaniwalang tumingin sa kanya si Gabriel. How dare you hit me? You deserve it. Consider it a lesson. If you dare to complain again, I'll shot you for good. Matigas na tumahol si Sebastian. Natigilan ang karamihan. Bagamat akala nila noon ay matapang si Sebastian, malinaw na ngayon na walang hangganan ang kanyang katapangan. Una, nakipag-usap siya kay Harrison pagkatapos ay sa patrol commander, si Gabriel. Ito ay tunay na panga. Parehong nabigla at nagalit si Gabriel, bumangon siya at tinitigan si Sebastian na puno ng galit ang mga mata. Ikaw bastos na bastard, sasagutin kita. Angal ni Gabriel. Hindi napigilan ang kanyang galit, sinisingil niya si Sebastian na may layuning pumatay. Tumigil ka. Gulat na bulalas ni Esme. Ilang saglit pa lang, natulala si Esme sa katahimikan, ngunit ngayon, nang makabawi siya, napagtanto niyang huli na ang lahat para makialam. Mamatay. Si Gabriel ay isang mabigat na advanced level na mandirigma bilang patrol commander sa ilalim ng utos ni Lord Wavebreaker. Sa isang iglap, isinara niya ang distansya kay Sebastian, na nagpuntirya ng isang malakas na suntok sa kanyang ulo. Ang suntok ay umabant na parang kidlat, na sinamahan ng isang malakas na bugso na tila naglalarawan ng pagkawasak para sa lahat ng nasa landas nito. Hindi alam ng karamihan ang tunay na lakas ni Sebastian. Alam lang nila ang galing ni Gabriel. Sa kabila ng dati ng pinalipad ni Sebastian si Gabriel na may sampal, ipinapalagay lang nila na ito ay isang matagumpay na sneak attack. Katulad ng iba, iisa ang paniniwala ni Esme. Pinuno ng pag-aalala ni Gabriel at Sebastian ang kanyang mga mata. Marami ang hindi na nakayanang manood. Tila nakikinita na nila ang nakakatakot na tanawin ng ulo ni Sebastian na sumasabog dahil sa isang suntok. Kabanata dalawang daan at limampu't apat. Nakatayo si Sebastian na parang natulala. Nang malapit na ang suntok, mabilis siyang gumanti ng isang malakas na sipa sa dibdib ni Gabriel. Sa isang mapurol na kalabog, napaatras si Gabriel, nagbuga ng dugo sa hangin. Nanlaki ang mga mata niya sa gulat at hindi makapaniwala. Who is this guy? How could he be so powerful? Mister Gabriel is formidable, yet he was kicked away effortlessly. Unbelievable. Ang mga tao ay sumabog sa pagkamangha at kaguluhan. Nagpupumiglas na bumangon mula sa lupa, pinandilatan ni Gabriel si Sebastian ng may galit at hindi nakukuhang takot. Ako ay isang tao sa ilalim ng Lord Wavebreaker. Ang paghampas sa akin ay isang gawa ng kawalang-galang kay Lord Wavebreaker.
Ito ang pinakamataas na piging, at ang pagpapatong ng kamay sa sino man dito ay walang paggalang sa kataas-taasang isa. Tapos ka na, galit na sigaw ni Gabriel. Tanga. Napangisi si Sebastian. Si Gabriel, na halos sumabog sa galit, ay nagpatuloy, magsisimula na ang kataas-taasang piging. Ang iyong pagmamataas ay hindi magtatagal. Makikita mo ang iyong wakas kapag dumating ang Supreme One at Lord Wavebreaker. Let's wait and see, sagot ni Sebastian na may makahulugang ngiti, saka umupo kasama si Esme. Mister Wilder, you were too impulsive just now. Hindi ka na dapat nag-resort sa violence, nakasimangot si Esme at nagpahayag ng pag-aalala. Natatakot ka ba? Nakangiting tanong ni Sebastian. Siyempre naman. Sinampal mo na si Harrison, pero bakit sinaktan mo rin si Gabriel? Tauhan siya ni Lord Wavebreaker. He'll surely report to him later, sagot ni Esme. Pinagkakatiwalaan mo ba ako? Tanong ni Sebastian. May tiwala ako sa'yo, sabi ni Esme, tumango ng mariin. Kung ganon, huwag kang matakot. Sasamahan kita, pagmamalaki ni Sebastian. Kahit na ang kanyang paglilinang ay hindi pa umabot sa tugatog nito, si Sebastian ay nanatiling mabigat na supremo. Tumango ulit si Esme. Habang pinagmamasdan niya ang determinadong mukha ni Sebastian at confident na kilos, hindi niya maiwasang maramdaman ang pagbilis ng tibok ng puso niya at pamumula ng pisngi. Dumating na si Lord Gustwind. May nag-report. Lord Gustwind. Karamihan ay naguguluhan sa pamagat na ito. Karaniwang kaalaman na si Dragotha ay mayroong kabuoang labing-anim na Diyos ng digmaan. Ang kilalang apat ay sina Lord Dracaria, Lord Hydra, Lord Frostclaw, at Lord Cyclops, na sinundan ng labindalawang iba pa. Gayunpaman, wala sa kanila si Lord Gustwind. Ito ang bagong hinirang na God of War, Lord Gustwind. Igalang natin. Isang may kaalamang individual ang nagsiwalat ng katotohanan. Sa paghahayag na ito, ang mga tao ay nagmamadaling lumingon sa pasukan upang magbigay galang kay Lord Gustwind. Maging ang mga tagapagmana ng mga prestihiyosong pamilya tulad ni Harrison ay sumunod din. Ang pamagat ng God of War ay hindi lamang ceremonial. Ito ay isang karangalan at isang pagkilala sa lakas. Kailangang maabot ng isang martial prowess ang Grandmaster Realm para makamit ang ganoong titulo. Gayunpaman, ang lakas lamang ay hindi sapat. Ang mga kahangahangang tagumpay ay kailangan din, na sinundan ng isang personal na pagkakaloob mula sa kataas-taasang isa. Sa makatuwid, ang isang Diyos ng digmaan ay nagtataglay ng kakilakilabot na lakas at makabuluhang autoridad, na higit pa sa karaniwang mga Grandmaster.
Para sa mga individual na tulad ni Harrison, ang pagharap sa isang karaniwang Grandmaster ay maaaring pamahalaan, ngunit ang pagpapasakop ay hindi maiiwasan sa presensya ng isang Diyos ng digmaan. Sa mahigpit na pagsasalita, hindi pa natatanggap ni Elsa ang titulong ipinagkaloob ng kataas-taasang isa ng personal, kaya hindi siya tunay na Diyos ng digmaan. Gayunpaman, ang bagay na ito ay naitakda na sa bato dahil pumayag si Sebastian na igawad ang titulo sa kanya ngayon. Akmang luluhod na si Esme ay pinigilan siya ni Sebastian. You're my fiancé. You don't need to kneel even if it's a god of war, let alone one without a bestowed title, panatag nito sa kanya. Sigurado ka ba? Medyo nabahala si Esme, dahil maaaring magkaroon ng malubhang kahihinatnan ang pagkakasala sa isang god of war. Magtiwala ka sa akin, sabi ni Sebastian, na nag-flash ng confident na ngiti sa kanya. Habang nakaluhod ang iba, nanatiling nakaupo sina Sebastian at Esme. Sa sandaling ito ay pumasok ang isang mukhang nasa dalawamput limang taong gulang ang dalaga. Siya ay may payat na figure at maselang katangian. Kahit na hindi masyadong maganda, siya ay tiyak na kapansin-pansin at hindi malilimutan. Hindi tulad ng karaniwang malambot na pag-uugali ng maraming kababaihan, nagpakita siya ng makapangyarihang presensya na katulad ng isang regal na reyna. Nang makita siya, isang masalimuot na emosyon ang bumungad sa mga mata ni Sebastian, na nagdala sa kanya pabalik sa pitong taon na ang nakakaraan. Hindi pa niya naitatag ang Phoenix Corporation o ang Supreme Nexus noong panahong iyon. Isa lamang siyang kapitan ng isang unit ng espesyal na puwersa. Kabilang sa kanyang koponan ang isang masigla at kaibig-ibig na batang babae na lubos na humahanga sa kanya at palaging nasa kanyang tabi. Di nagtagal, naging magkasintahan sila. Sa hindi inaasahang pagkakataon, umalis ang dalaga isang araw nang walang salita, hinahabol ang mas malaking kapangyarihan sa ibayong dagat, at nawala sa kanyang buhay. Ngayon, ang kanyang imahe ay nag-overlap sa babaeng nakasuot ng militar sa kanyang harapan. Ang mga araw na iyon ay alaala na lamang, lumilipas na parang tubig sa ilalim ng tulay. Kasunod ng babae ay isang grupo na kinabibilangan ni Bradford at ng kanyang anak, si Jordan, pati na rin ang ilang miyembro ng pamilyang Smith. Mabuhay, Panginoong Ghostwind. Sabay-sabay na nag-echo ang crowd. Na may autoridad, lumagpas si Elsa sa karamihan. Noon lang napansin ng lahat na nakaupo pa rin ang dalawang tao.
Bagamat nakatalikod si Sebastian sa karamihan, agad siyang nakilala ni Evelyn at ng iba pa at nagalit. How dare you remain sit in the presence of Lord Gustwind? Galit na sigaw ni Evelyn. Jordan chimed in, ikaw walang kwentang tanga. Lumuhod ka at humingi ng tawad. Natakot sina Evelyn at Jordan sa lakas ni Sebastian at sa katayuan ni Esme, kaya hindi sila nang ahas na maging masyadong malupit. Sa pagsuporta sa kanila ngayon ni Lord Gustwind, nakaramdam sila ng lakas ng loob at sabik na samantalahin ang pagkakataong ilagay si Sebastian sa kanyang lugar. Akmang tatayo si Esme, ipinatong ni Sebastian ang isang kamay sa kanyang balikat at pinaupo siya. Pagkatapos ay mahinahon niyang kinuha ang isang baso ng alak, humigop, at dahan-daang sinabi, hindi niya deserve ang karangalang iyon para sa akin na lumuhod at humingi ng tawad sa kanya. Kabanata dalawang daan at limampu't lima. Napakatapang mo, basura. Ang pagluhod sa harap ni Lord Gustwind ay isang karangalan para sa iyo. How dare you say she doesn't deserve that honor? Sino ka sa tingin mo? Saway ni Evelyn. Ngumisi si Jordan, bata, lumuhod ka na, at baka itago ko ang sorry mo. Kung hindi, mas masahol pa sa kamatayan ang makakaharap mo. Sebastian remarked, as the saying goes, a barking dog never bites. The louder you bark, the more it shows your incompetence. How dare you call us dogs? Ngumisi si Jordan. Then, he turned to Elsa and said, Elsa, you see how arrogant this brat is. He shows no respect for you. You can't let him off basta-basta. Marami ang nagulat nang marinig ni Jordan na tinutukoy si Lord Gustwind bilang kanyang kapatid. Sa totoo lang, kapatid nga niya si Elsa, ang bunsong anak na babae ng pamilya Hunter. Umalis siya sa bahay para magsanay kasama ang isang mandirigma taon na ang nakalilipas, at halos wala na silang kontak mula noon. Maging ang kanyang pamilya ay walang kamalay-malay sa kanyang nalalapit na appointment bilang Lord Gustwind hanggang sa nagkita sila sa pinto kanina lang. Gayunpaman, tila hindi nabigla si Elsa at pasimpleng nakatitig kay Sebastian. Bagamat nakatalikod sa kanya si Sebastian, hindi mapag-aalinlanganan ang kanyang anyo, at umalingawngaw sa kanyang alaala ang boses nito. Sa kabila ng mga lumipas na taon, nanatili siyang nakikilala, na parang kahapon lang. Nang makita ang pananahimik ni Elsa, inakala ni Evelyn at ng iba pa na galit siya. Sinigawan tuloy ni Evelyn si Sebastian, walang kwentang tanga, bumangon ka na. Ang pagtalikod kay Lord Gustwind ay isang kawalang galang. Nanatiling nakaupo si Sebastian ngunit tumalikod sa kanila. Kahit ilang taon na ang lumipas, mas naging matured si Elsa.
Kung ikukumpara sa kanyang medyo walang muwang na hitsura noong nakaraan, siya isang mature na babae. Kita ng alindog ng Elsa, you're quite the imposing figure. Kailangan mo ba akong lumuhod at magbigay ng respeto? Pagbibiro ni Sebastian. Ang lakas ng loob mo. Ang titulo ni Lord Gustwind ay hindi basta-basta masasabi mo. Matigas na bulalas ni Evelyn. Mga bastos. Biglang bulalas ni Elsa. Narinig mo ba iyon? Ang pagpukaw sa galit ni Lord Gustwind ay isang hatol na kamatayan. Malakas na saway ni Evelyn. Gusto lang niyang purihin si Elsa ngunit hindi niya napansin ang ekspresyon ng mukha nito. Masungit na sigaw ni Lyra, tama si Tita Evelyn. Kasuklam-suklam ang bastos na ito. Masyadong maawain ang pagpatay sa kanya ng tahasan. Iminumungkahi kong baliin natin ang kanyang mga paa at itapon sa ilang para pakainin ang mga lobo. Nakiisa rin ang iba, na kinukondena si Sebastian na para bang nakagawa siya ng hindi mapapatawad na kasalanan. Tama na. Umalingawngaw ang dumadagandong na boses ni Elsa, dahilan para mamatla ang lahat sa gulat. Ang ilan ay bumagsak pa sa lupa sa takot. Pagkatapos, sinampal ni Elsa si Evelyn sa mukha, na sinundan ng isa pang sampal sa mukha ni Lyra. Bakit mo ako sinaktan, Lord Gustwind? Tanong ni Evelyn, hinimas ang pisngi niyang nanunuot. You've got the wrong person, Lord Gustwind. Yung hayop na yon ang gumalit sa'yo. Siya ang dapat mong sampalan, hindi kami, protesta ni Lyra. Isang sampal na naman ang dumapo sa mukha ni Lyra.